Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Ah, pindot ko yung mic, may, may boses ba? Hello, hello. Ah, pag-usapan natin yung uh, request na katanungan ng ating taga-panood. Pero last na live natin, nakarang live natin, pinapag-usapan natin yung maswerteng oras ng pagtataya. Abay, napakarami ang tumawag sa atin patungkol dyan. Ngayon naman, ang uh, ating pag-uusapan ay yung gawin natin maswerte ang kapalaran mo sa year twenty twenty-six. Marami nagtatanong yan, Sir, ano bang pwede kong gawin para maging maswerte sa darating na year twenty twenty-six? Sa totoo lang po, maraming beses ko nang pinaksa ang patungkol dyan. Pero sa ngayon, eh, gawin natin iba naman o gawin nating swerte ang kapalaran mo sa year twenty twenty-six. Paano ba magiging maswerte yan? Pakinggan nyo o pakinggan nyo yung aking sasabihin sapagkat malaki ang magagawa nito para makamit nyo yung uh, hinahangad yung magandang kapalaran sa susunod na taon. Bali, anim ito na paraan, anim na proseso para makamit nyo yung uh, swerte sa year twenty twenty-six. Maraming beses na kayo nakapanood sa akin patungkol sa mga ganitong usapin. Pero yung ngayon, iba po ito. Ang uh, title natin, gawin natin maswerte ang kapalaran mo sa year twenty twenty-six. Pero paano ba? May anim na may anim na paraan o proseso para makamit natin ang swerte sa dating na year twenty twenty-six. Una, iwasan ang mga tao na nagtataglay ng mal de ojo. Ano ba yung mal de ojo? Ito yung ito yung uh, may daladalang uh, negative sa kanilang katawan. Halimbawa, yung tao na ito, uh, halimbawa lang, yung tao na ito, eh, eh, nakasama mo, tapos eh, may mga, may, may mga tao na hindi niya alam na taglay niya yung mal de ojo eh. Yung parang, parang evil eye, no? Iba yung swerte niyong evil eye. Ito, yung mal de ojo na ito, Kapag ka, halimbawa, ikaw sinabi niya, sana maging ano ka, maging maghirap ang buhay mo o maghirap ang buhay mo. Nagki-create agad ng negative sa'yo yun kapag ka nabigkas niya ito na hindi niya naman alam na pwedeng mangyari nga doon sa sinabihan niya. Kaya isa yun, no? Maging maiwas sa mga tao na nagtataglay ng maldeho. Pero paano mo malalaman? Hindi naman ito malalaman kung taglay-taglay niya. Ang uh, isa sa dapat mong gawin, yung mga tao na wala nang ginawa sa buhay kundi magreklamo sa pang-araw-araw nilang buhay. Ito yung mga tao na na namamahay yung negatibo sa kanila at posible nga na dahil sa pamamahay ng negatibo sa kanila, nag- nagiging uh, nagki-create na rin sa body nila o lumalakas sa body nila yung tinatawag na maldeoho. Kapag kaganito, pwedeng dahil sa inggit niya doon sa isang tao. Halimbawa, maswerte yung tao na yon. At sinabi niya, napakaswerte naman ng tao na yon, ay malasin sana. Pagka sinabi niya ganun, posibleng mangyari doon sa taong sinabihan niya. Kaya tingnan-tingnan niyo yung mga kaibigan niyo, nakakasama niyo sa buhay, o nakakasama niyo sa pang-araw-araw na takbo ng inyong pamumuhay. Kapag ka nakatagpo kayo ng isang tao na wala nang ginawa kundi dumaing ng dumaing sa kanilang buhay, abay iwas-iwasan nyo yan. O kaya naman may mga tao na ikikwento na lang sa iyo ang lahat ng problema niya sa buhay, problema sa kanyang trabaho, problema sa kanyang asawa, problema sa kanyang kung ano-ano, pamilya, aba kahit sariling pamilya, sinisiraan. So hindi, hindi po pwede dahil nagki-create yun ng negatibo. Kapag ganito, yung nakakasama mo medyo layuan mo dahil hindi ito maganda. Kaya kung magagawa mo yan, habang papalapit ang twenty twenty-six at nalayuan mo yung tao na yon na nagtataglay ng negatibo sa katawan, asahan mo ay makakawala ka. O layuan mo, kung, ka, kung kaibigan mo yan, pwede naman. O kwento siya, pagkakwento, iwasan mo agad, lumayo ka. Sabi mo, busy ka. So, ganon. Ano pa ba yung isa sa pwede nating mabatid, no, na dapat palakasin ang katawan upang maiwasan ang pagkakasakit? Ito yun, no? Yung pangalawa natin, syempre, papalakasin natin yung katawan upang maiwasan yung pagkakasakit. Alam nyo, nasa last quarter tayo na tayo ng twenty twenty-five. So meaning, nasa unang baitang na tayo patungo sa year twenty twenty-six o Year of the Horse, Fire Element. Kapag kaganyan, Aba, iwasan mong magkakasa-, iwasan mong magkasakit ka. Kaya nga sinasabi dito, palakasin ang iyong katawan. Habang papalapit ang twenty twenty-six, palakasin mo ang iyong katawan na hindi ka magkasakit. Sapagkat kung magkakasakit ka sa panahon na ito habang nasa huling bahagi tayo o last quarter ng twenty twenty-five, pwedeng mabitbit mo yung bigat ng katawan o karamdaman mo hanggang sa susunod na taon. Kapag nabitbit mo ito, pwedeng maging masasakitin ka. Siyempre kapag ka masasakitin ka o lagi ka nagkakasakit, ano mangyayari? Lagi kang absent sa trabaho mo. Lagi kang absent o hindi ka makapag-isip ng maayos dahil naalala mo yung sarili mo, hindi ka makapag-isip. So imbis na magkaroon ka ng, ah, magandang mga idea tungkol sa iyong negosyo, aba hindi ka makapag-isip. Ang nangyayari, maapektuhan talaga ang iyong kabuhayan. Diba, makikreate na yun sa body mo, yung negatibo, at mabibitbit mo na yon sa susunod na taon. Sa madaling salita, pwede kang malasin. Kaya, yun yung, ah, iwasan natin yung, ah, magkasakit o palakasin ang katawan para hindi kayo magkasakit. Ano po? Yung pangatlo natin, ah, ito yung pangatlo natin, iwasan mong lumikha ng kaaway. Ito naman, eh, nako. Ito, yung pangatlo natin, iwasan mo ang lumikha ka ng kaaway. O, bawasan mo ang iyong init ng ulo ngayong last quarter. Dahil kapag ka nagpapatuloy ang init ng ulo, ba, nagda-drive ka, may nakasagi ka, aba, mainit ang ulo mo. So, pwedeng may makaaway ka. Kapag ka nakaaway mo yun na hindi mo naman taong kilala, malay mo may mga dalang kung ano-anong dala niyan na pwede mo ikapahamak or ikaw mismo pwede kang, pwede mong mapahamak yung kaaway mo. Kapag ka nangyari yan, ano ang magiging, ah, premyo sa'yo kapag ka ganyan? Pwedeng, pwede kang, ah, maging negatibo o kung masaktan mo yung tao, pwede kang makulong. Kumbaga may stuck yung magandang kapalaran mo. Kaya iwasan mo ang magkaroon ng kaaway. O init ng ulo, bawasan yan. Sapagkat kung nandiyan dyan sa'yo yan at mabitbit mo sa susunod na taon, asahan mo magiging lagapak ka. So yan. Kaya yung pangatlo natin. Doon patung-, punta tayo sa ating ikaapat. Ikaapat na piliting makabayad. Ito ay marami sa atin ang talagang hindi ito nagagawa. Pilitin mong makabayad ng utang bago matapos ang twenty twenty-five. No? Pilitin mo. Sa atin, marami kasi tayo na nagiging ano, uh, halimbawa, humiram ka doon sa isang tao. Halos kasisimula ng taon o kaya itong taon na ito nakahiram ka.
Hindi mo mabayaran eh, hindi mo mabayaran. Kahit nagkakaroon ka ng pera, halimbawa, nagkakaroon ka naman ng pera, talagang yung pagbabayad kinakaligtaan mo o hindi mo talaga ginagawa. Kaya ang nangyayari, aba, makakaiwan ka ng utang sa kasalukuyang taon at mabibitbit mo yung utang na yun hanggang sa susunod na taon. Kapag ka ganon, lilikha yun ng paghatak sa'yo ng hindi maganda tungo sa hindi magandang kapalaran. Hahatakin ka nun eh. Kaya, magbayad unti-unti doon sa iyong utang. Ngayon kung hindi mo na matapos bayaran eh, pero nagpapakita ka na nagbabayad ka habang papalapit yung taon, kahit na hindi mo pa makumpleto yung bayad mo, importante nakapagsimula ka na magbayad. Dahil yun, pagdating mo sa susunod na taon, kung ano, kahit na may naiwan ka pang utang, nagpakita pa rin yun ng iyong sinseridad, ng uh, katapatan doon sa taong hiniraman mo na ikaw ay talagang magbabayad. Pinakita mo ang iyong uh, sinseridad ng katapatan, no? Ang iyong sinabi na ikaw ay magbabayad. Pero kung iniisnab mo yon, puro ka pangako, at dumating ang susunod na taon, aba, baka lalo kang kakapusin sa iyong uh, financial. So, hindi maganda, no? Hindi maganda. Kaya, unti-unti. Ngayon kung talagang wala namang pambayad, pwede ka namang, sabi ko nga kanina, pwede magbayad, hulug-hulugan mo konti. Tapos, kausapin mo yung tao na yun bago matapos yung taon, makausapin mo siya na na babayaran mo siya, talagang kinapos ka lamang. Pero pagka nagkaroon ka, bayaran mo agad. So, yun, no? Para maging maayos naman din ang kapalaran mo sa year twenty twenty-six. Tingnan natin yung kasunod pa. Ano ba to? Yung panlima natin. Eto na, yung gumamit ka ng Jinx Remover Stone. Ayan, yung sinasabi natin. Bakit kita papagamitin ng Jinx Remover Stone? Kaya kita pinagagamit ng Jinx Remover Stone. Kayo, kayo, no? Na dahil kung uh, itong taon na ito, sari-sari nga uh, negative ang na-absorb ng iyong katawan. Pwedeng negatibo sa kalusugan, na-absorb mo, negative sa iyong hanap buhay, sa iyong career, na na-absorb ng body mo. Kapag ka ganito, abay, bibigat ang takbo ng kapalaran mo at pwede kang malasin. Ngayon, kaya kita pinagagamit o pinagagamit ko kayo ng Jinx Remover Stone sapagkat para ma-remove, ma-release doon sa body ninyo. Alam mo gagawin mo doon sa Jinx Remover Stone na yun, binababad lamang po yun sa water na inyong papaligo. Then after fifteen minutes o kahit ten minutes, Yung pinagbabaran niyan, igawin yung huling buhos sa katawan mo. Halimbawa, kung ikaw ay nasa abroad dahil shower o kaya kahit dito sa atin, maraming guma-, hindi na gumagamit ng tabo, so shower na lang pag naliligo. Maglaan ka o maglagay ka sa isang maliit na lalagyan ng tubig at doon mo ilubog yung, uh, Jinx Remover Stone habang nagliligo ka. At pagkatapos mo, kunin mo yung pinagbabara na yun. Siyempre, alisin mo yung stone bago mo ibuhos, baka magkabukol ka. Tanggalin mo yung stone, ibilad mo sa araw para manatili yung kalakasan niya. At yung pinagbabara noon, siyempre, pag tinanggal mo, itabi mo muna. Tapos ibuhos mo sa katawan mo yung pinagbabara noon. At may orasyon nakataga na sinasabi doon. Once sa pinadala namin kayo ng Jinx Remover Stone, meron siyang orasyon o merong lihim na kataga upang ma-release, ma-remove yung mga negative energy sa iyong body. Kapag nagkaganoon, eh asahan mo na talaga namang uh, makakawala ka sa kumuloy ng kamalasan na nangyayari sa'yo. Dahil sa pang-araw-araw natin, sabi ko, kahit yung nagtataglay ng maldeoho na nakakasalumuha mo, pag gumamit ka ng Jinx Remover Stone, maalis yan, maharang yan, maharang at siguradong malulusaw. Kaya mainam yan. Okay, sunod natin yung, uh, ito pa, yung siyempre, yung pang-anim natin, ito naman yung pinagagamit na natin. Ano ba yung charm para sa year twenty twenty-six? Ito conforme lamang ito sa inyo kung gusto nyo kunin. Pero ito ay malaking tulong sa inyo. Malaki ang makakatulong ito sa inyo. Ano ba yung charm na pwede natin gamitin sa year twenty twenty-six? Ang Genus Gratia Charm. No? Ang Genus Gratia Charm, ilalagay ito sa lugar ng iyong bahay. Pinaka-the best na lugar ng iyong pagsasabitan o paglalagyan nito ay nasa east corner. O, east corner mo siya ilagay. Pero sabi ko nga, kahit saang bahagi o kahit saang corner ng bahay, south man yan, west man yan, north man yan, pwede rin nyo ilagay. Kung talagang uh, wala kayong mapaglagyan doon sa sinasabi kong east corner. Pero, uh, pero yan na nga, sinasabi natin, eh, pwede naman yan kahit sa iba. Pero yun lang pinaka-the best yung nabanggit ko kanina na dapat talaga doon. Pero sabi ko kanina, kahit saan pwede naman. Pero yun ang pinaka-the best yung kanina na binanggit ko. Ano po? Ngayon, ano pa ba yung ano natin? Yung, uh, syempre, yung Genus Gratia Charm, pwede, tatay, tatlong bahagi ng power niyan. Una, power, success, and health. Kailangan, kailangan natin sa susunod na taon yung kalakasan, yung uh, kapangyarihan, at yung uh, pagiging Magka, mag-success ka o maging successful kung ano mang ang iyong career o ano mang iyong business. At syempre yung pangatlo, yung health, manatili yung kalakasan sa katawan mo. Pinag-combine nga yung tatlong yan eh, para manatili yung magandang kapalaran o malakas na enerhiya doon sa lugar mo at mapalakas din ang mailayo kayo sa mga negative uh, o mga toxic energy na nagdadala ng karamdaman. Sa buong pamilya yan, pag nilagay nyo sa bahay mo yan. Ngayon, doon din sa lugar ng negosyo mo, pwede ka rin maglagay upang um, magkaroon ito ng kalakasan. Ngayon, yung Gino's Gratia Charm, eh meron na rin tayong bracelet niyan, kaya lang hindi pa siya available. Kaya mga na-order, naka-order nito, paumanhin at hindi ko pa ito napadala. Pwedeng next week po, mapapadalhan ko na kayo nito. Yung Gino's Gratia Charm Bracelet. Kaya tayo lumikha ng ganito, sapagkat simula pa lamang marami na nag-request. Gusto nila dala-dala. Yung Gino's Gratia, eh hindi naman ito pwedeng itong dala-dala eh. Pan-display talaga ito. Pero kaya lumikha tayo nung uh, Gino's Gratia Charm Bracelet. Ano? Upang nandun din yung power, success, and health. Yun, tatlo rin ang nagtataglay. Kaya mainam. Siyempre bukod dyan, meron din tayo na tinatawag natin Cleopatra twenty-four Power Charm Bracelet. No? Bukod po yung Cleopatra twenty-four Power Charm na nababanggit ko ng una, na hindi naman ito bracelet pero pwedeng sabit sa bag. Pero merong bracelet, yung Cleopatra twenty-four Power Charm na pwede ninyong makamit ang uh, kahilingan nyo sa yung dalawampu't apat na power nito. Siyempre pa, nandyan yung nabanggit natin naman, yung Source Armelia Charm na pwede rin sa inyong business, sa inyong career, at pwede rin sa mga pagtaya-taya, no? O baka itong maging power nyo para makamit nyo yung, yung jackpot o swerte sa casino. Ano po? Uh, so yan yung uh, Gino's Gratia Charm at Gino's Gratia Charm Bracelet, at ganoon din yung Source Armelia Charm at yung Cleopatra twenty-four Power Charm Bracelet. Siyempre, available pa rin natin dyan yung Energizer Magnetic Power Pendant na talaga namang humahatak o lumulusaw ng mga toxic energy at humahatak ng kalakasan sa katawan o makamit mo yung power. Yun, yun. At uh, kagalingan, yung mga, yung mga nakakaroon ng karamdaman, nagagamit nila talaga lang lumalakas. Yung isang ang kwento nung uh, naging bisita natin, uh, sabi niya, pinagamit niya sa kanyang tatay ito dahil sobrang lagi na lamang nirarayuma. So, nung gamitin ito, yung Energizer Magnetic Power Pendant, Eh, yung kadalasan sumpong ay halos bihira na, no? Hanggang sa, sabi niya, unti-unti na talagang hindi na halos sumpungin yung kanyang uh, tatay. Ano po? Ngayon, ano pa ba ang ating uh, pag-uusapan? So, siyempre, nandyan din yung pamproteksyon sa aksidente, kapahamakan, yung Herembet Talisman. Yan, no, pwedeng lumulusaw din siya ng mga sumpa, kulam, at iba pa, no? Uh, masasamang tao, no? So, pwede yan. So, ngayon, uh, punta natin ang ating mga tagapanood naman, no? Silipin natin yung ating tagapanood. Ah, uh, binabati natin si Lilian Poblete ng Singapore. Binabati natin yung mga kababayan natin dyan sa Singapore. Partikular yung mga O F W. Ito pa, ah, Christina Ronquillo, binabati kita. H, H D J F ah, ng Amman, Jordan. Ay, mga kababayan natin sa Jordan. No? Partikular nga, yung mga O F W din dyan. Binabati ko kayo. Ah, Carmelita Tarosa. <clears throat> Excuse me po. Carmelita Tarosa, binabati kita. <clears throat> Eli eight eight eight, na magandang gabi sa iyo. Evelyn Coho ng Hong Kong. Mga kababayan natin sa Hong Kong. Kamusta na po kayo, mga kababayan natin? O, lagyan natin ng kulay yung aking salamin. Ng Hong Kong. Christina Ronquillo, yung kapalaran nyo po, uh, abang-abangan po natin yung ating uh, Nostradamus Horoscope Book. Nandiyan po lahat yan. Christy Mulanta ng Jordan. Teresita Latumbo. Chubichato. Yung mga kapalaran, di muna natin siya bibigyan ng pansin. Napaumanhin po. Josephine Gamboa, John, uh, Jolnes o Holness Agi Aguila. Uh, magandang gabi sa iyo. Lorna Cabanata ng Pasig. Luz, uh, Lucila Cortez ng Cavite. Felicidad Rabago ng Las Piñas. Binabati kita. Violeta Ferrer. Magandang gabi sa iyo. Lucila Torres, paumanhin mo muna doon sa tanong mo, ano? Ah, Nora and Nora and Noreen. Ato. Good, uh, may, ano ba to? Guhila, uh, basta, Noreen, binabati kita. Hindi ko gaano mabasa at medyo malabo yung aking mata. Ano po? Rosemary Bore ng Hong Kong, uh, shoutout sa iyo. Evangeline Nalus, magandang gabi. Estefania Rob, Robi, ah, Anong gagawin sa calendar ng twenty twenty-five? Pwede naman po ninyo sunugin na yan. O kung bawal magsunog sa lugar nyo, pwede naman ninyong gupit-gupitin hanggang sa maputol, eh, pwede nyo namang itapon na. Marites Solmerano, magandang gabi. Estefania Roby. Jope Tapaya, shoutout po. Elisa Dizon. Rosalinda Pokis, magandang gabi. Corazon Priolo. Marilyn Acero ng Malaysia, magandang gabi sa mga kababayan natin dyan sa Malaysia. Nadi Virginia Okbo, shoutout po. Cecil Marino. Josephine Cabrelos, binabati kita. Magkano order ng Cleopatra? Yung Cleopatra Charm Bracelet po, bali four thousand five. Jones Aguila, Felicidad Andres, Mansueta Villanueva, shoutout po. So, yan po. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Sana po nakatulong sa inyo to, ng video na ito na nakapagbigay sa inyo ng kaunting kalma. Yung sinasabi po natin, subok na po yan. Kasi lahat ng sinabi natin, yung anim na sinabi natin, iwasan yung mga ganito. Ah, gawin nyo yung ganon. Iwasan yung ganito. Kasi pagka nagawa ninyo yun, syempre, magiging maswerte kayo sa year twenty twenty-six. Kasi, ano eh, nandoon yung binanggit natin kanina na dapat yung gawin. Pag nagawa nyo yun, asahan nyo magandang kapalaran nyo sa susunod na taon. Pero ingat-ingat dahil may kaguluhan yan. Malapit din sa disgrasya ng apoy. So mga ganon. So yan po. Ah, sa hanggang sa Friday po, uh, live tayong muli. Uh, binabati ko kayong lahat sa mga hindi ko na nabasa pa. Binabati ko kayo ng magandang gabi. Ayun po, pakishare lang ang video ito sa inyong kapamilya, kapuso, kasambahay, o sa lahat ng mga kilala nyo, pakishare, pakilike na rin ang video. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang. Pindutin yung button bell nang sa ganun lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.